Okay no, kumusta kayong lahat dyan, mga apo? At para doon sa mga hindi pa nakakilala sa nagsabing God, Creator of the Universe, Zero Mansion. Siya ay si Nikki Glaser, isang comedian host at sikat na artista na taga-Ohio sa Amerika. Mas nakilala siya bilang isang stand-up comedian host sa mga telebisyon. Hindi maipagkakaila na si Nikki Glaser ay isang maimpluwensya, mayaman at magarbo ang pamumuhay dahil sa kanyang kasikatan. At nitong mga nagdaang mga araw, siya ang ginawang host sa nasabing event, ang Golden Globe Award, doon mismo sa Los Angeles, sa Beverly Hills, California, USA, kung saan dinaluhan ito ng mga bigating mga artista at mga sikat na personalidad para tumanggap ng kanilang parangal. Pero ang isa sa malaking tanong, kung bakit sinali pa nila ang Diyos at ginawa pang katatawanan. Ganito ang sinabi ng host na si Nikki.
God, creator of the universe, zero mentions.
Nakakapanlumong pakinggan ang kanyang sinabi. Ang Diyos ang gumawa sa lahat ng bagay, pero binigyan nila ng zero. Pinagtatawanan, kinutya. Dito kayo nagkakamali. Hindi maaaring palalagpasin ng Diyos ang inyong kalapastanganan. Sinabi ng Diyos, ang lahat ng kasalanan ay may kaparusahan at ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Hindi lang ang nasabing event doon sa Golden Globe Award ang lumapastangan sa Diyos, kundi pati na rin ang mga residente doon. Sukdula na ang kanilang kasalanan. Kaya tuloy, binansagang Godless Town ang lugar kung saan nilamon ng malaking sunog. At ito ay ang Los Angeles, California. Ang isa sa mga malaking dahilan kung bakit nagawa nilang kutyain ang Diyos ay dahil sa pera. Halos buong nakatira sa Los Angeles, California ay mayayaman.
At dahil sa kanilang kayamanan, inakala nilang hindi na sila mangangailangan ng sinuman. At ang ikalawang dahilan ay ang kanilang kasikatan. Pera at kasikatan ang bumulag sa kanila, kaya tinalikuran nila ang Diyos. Marami ng mga sikat na personalidad ang binawian ng buhay dahil nakalimot sila sa Diyos at kinutya pa nila ito. Unang halimbawa ay si Marilyn Monroe. Dahil sa kanyang labis na kasikatan at nag-uumapaw na yaman, hindi na siya nangangailangan pa ng Diyos. Sinabi niya ito kay Billy Graham. Si Billy Graham ay isang mangangaral ng Diyos. At nang gustong kausapin ni Billy Graham si Marilyn patungkol kay Kristo Jesus, sinabi ni Marilyn kay Billy, "I don't need your Jesus." Isang linggo matapos niya itong sabihin, natagpuan siyang patay sa kanyang kwarto. At marami pang mga sikat na tao at mga artista ang binawian ng buhay matapos nilang kutyain ang Diyos, kagaya nila ni John Lennon, Tancredo Nieves, Casusa at marami pang iba. At ang isang malaking trahedyang nangyari dahil sa pagkutya ng isang tao sa Diyos ay ang paglubog ng Titanic. Si Thomas Andrews, ang nagmamay-ari ng Titanic, ay sobrang napahanga sa kanyang nagawang barko. At noong siya ay ininterview, sinabi ni Thomas Andrews, "Even God himself couldn't sink the ship." Walang pagdadalawang isip niyang sinabi ang kalapastanganang iyon. At kinalaunan, nangyari ang hindi inaasahang trahedya. Lumubog ang Titanic at kumitil ng maraming buhay. Ngayon, para naman kay Nikki Glaser, hindi pa huli ang lahat para sa iyo. Humingi ka ng kapatawaran sa Diyos sa mga nagawa mo at ang paglapastangan mo sa kanyang pangalan. Pero kung hindi mo papakinggan ang tawag ng iyong konsensya at patuloy mong hahamakin ang Diyos, hindi magtatagal at susunod ka rin sa kanila.